Hatid ng Bangsamoro Government ang tulong sa mga nasalanta ng lindol sa Cebu at bahagi rin ito ng pakikiisa at pakikiramay ng BARMM Government sa mga naapektuhan ng trahedya. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Naphtali Velarde.
Dumating na sa Mactan Air Base sa Cebu ang mga relief items na mula sa Bangsamoro Government na laan para sa mga biktima ng lindol sa Visayas Region, partikular sa lalawigan ng Cebu. Nanguna sa paghahatid ng tulong ang Project Tabang na isa sa mga flagship programs ng tanggapan ng Interim Chief Minister. Kabilang sa hatid na tulong ang casseroles, kumot, banig, portable gas stove at kettles. Naisakatuparan ito sa tulong ng Philippine Air Force kung saan isinakay ang mga relief goods. Ayon sa Office of Civil Defense Visayas, malaking tulong ang mga pinadalang gamit sa mga pamilyang nawala ng tirahan at kasalukuyang nananatili sa mga evacuation centers. Nauna na rin nagpaabot ng tulong ang BARMM Government sa pamamagitan ng Bangsamoro Rapid Emergency Action on Disaster Incidents o BARMM Ready na kinabibilangan ng water kits, dignity kits, tents at 445 bags ng dugo mula sa Cotabato Regional and Medical Center. Matatandaang isang 6.8 magnitude na lindol ang yumanig sa bahagi ng Cebu at ilang parte ng Visayas at 30 ng Setyembre. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.